Good afternoon, guys, nandito tayo ngayon sa Zapote, no? Coastal Road. Ayan, paakyat. Tapos nandito tayo sa overpass ng Zapote, sa ilalim, no? Nandito tayo sa harap ng pinakamatandang hardware yata sa Las Piñas to, mga sir, no? Kasi 1999 ako dumating ng Maynila, hanggang ngayon nandyan pa rin yan sila. Grabe yung hardware na yan. Samantalang yung iba, bukas, sara, bukas, sara, no? Pero yan, yan pa rin yan, no? Distinct Hardware, no? Grabe. Tagal na niyan, mga sir. 1999 hanggang ngayon, ilang taon na. So, shout out sa may-ari niyan, no? Distinct Lumber and Hardware. Tagal na. Simula nung pagdating ko rito, ganun pa rin ang itsura hanggang ngayon, no? 1999 hanggang ngayon, yan pa rin ang itsura niya. Yan, bodega nila, ganun pa rin, no? Nagbago na lang lahat, tinayuan ng parking area dito sa gilid. Tayo ng mga building sa gilid. Oh. Ayun naman ay Pamplona, no? Hospital. So, yun, shout out sa inyo, mga lods.